Masakit yung mamatayan ng kaibigan, ng mahal sa buhay. Ayan yung mga ilang senaryo ng mga ka-Shih Tzu natin. Kasi yung ilang ka-Shih Tzu natin, hindi lang alaga ang tingin nila sa kanilang mga Shih Tzu, kundi kaibigan at yung iba pa nga parang anak na talaga nila. So, kayo ba mga ka-Shih Tzu, sino ba dito sa inyo yung naka-experience na mamatayan? Diba? Napakasakit nung ganong senaryo. Lalo na kung namatay yung alaga mo sa nakakahawang sakit, yung parvovirus, namatay sila na walang kalaban-laban. Tapos, sa braso mo pa namatay, di ba? Ang sakit noon. Kaya naiintindihan po namin yung nararamdaman ng mga ka-Shih Tzu natin, mga fur mom, fur dad. Yung lungkot, nakaka-relate po kami dyan. At doon naman sa mga ka-Shih Tzu natin na sa sobrang lungkot nila, talagang nagnanais sila na makakuha ng bagong alaga. So normal lang naman po yan. Yung iba naman, hindi nila kayang kumuha pa kasi parang feeling nila, parang tinatraidor nila o pinagtataksilan nila yung dating alaga nila. So yung ganyan pong mga saloobin, normal lang naman po yan. At advice lang natin sa mga ka-Shih Tzu natin na hindi natin sila pinapalitan kapag kumukuha tayo ng bagong alaga. Ang totoo niya, nakakatulong pa nga yung mga bagong alaga natin para maka-move on tayo at tinuturuan nila tayo na tumanggap, tanggapin ang sitwasyon. Hindi naman kayang palitan ng bagong alaga yung alaala na meron kayo nung dati mong alaga. Iba yun. Iba yun. Kaya i-treasure mo na lang, i-keep mo na lang talaga siya. Kaya doon sa mga kakilala ko na pinagtatawanan yung mga may mga alaga, kasi meron akong kilala na matanda na siya, siguro nasa senior na, bulag na yung matanda, namatay yung alaga niya. Lumipas yung mga ilang buwan, iyak pa rin siya ng iyak pag naaalala niya. Actually, hindi yun bago. Normal yun sa isang magulang. Magulang na kasi kaya magulang ang term natin kasi marami sa mga ka-Shih Tzu natin na anak talaga ang trato nila sa mga alaga nila. So normal yung ganong saloobin na pag naalala mo, naiiyak sila. Kaya Nung nakaraan, meron tayong sinurprise natin yung isa nating Shih Tzu taga Antipolo. Malapit kasi ang loob ko doon sa matanda na yon. Niregaluhan natin siya ng alaga. Akala ko tatanggihan kasi nung una sabi niya hindi niya kayang palitan yung alaga niya. So, nung dala natin yung alaga niya, yung aso na dala-dala natin, nung nahawakan niya, <laughs> umiyak siya ulit. Pero pagkatapos niya umiyak, nakadama siya ng pag-ibig. O minahal niya na yung tuta na dala natin. So nakita ninyo, minsan akala natin hindi natin kaya magmahal ulit. Pero pag nasa harapan na natin, hindi naman pala napuputol yung pagmamahal. Pwede pa tayo mag-open o magbukas. Diba? So ngayon masaya na si nanay yung nakausap ko. Sabi niya, buti na lang ako, may niregalo tayo sa kanya. So, mahirap ang mamatayan, mawala ng mahal sa buhay. Pero, paalala lang natin doon sa mga ka-Shih Tzu natin, hindi porkit kaya natin silang palitan, eh basta-basta na lang tayo kukuha ng mga alaga, magiging bagong alaga natin. Marami tayong dapat iisasaalang-alang, lalo na kung namatayan sa virus. So, kailangan po natin na magtanong doon sa mga mas makaranasan. Sa vet ninyo, pwede kayong magtanong kung ano yung pwedeng gawin. Kasi sa mga ka-Shih Tzu natin, maraming nagme-message kung anong pwedeng gawin, kung pwede na ba mag-alaga. Ang sagot na naman kasi dyan, oo, kung nagawa nyo na yung mga ilang bagay, kung nag-disinfect na kayo, yung mga gamit. Pero kung wala na naman kayong ginagawa, tapos kukuha kayo ng bagong alaga, baka possible na mahawa lang din. At saka, kapag may case kayong gano'n na namatayan na kayo dahil sa nagkasakit yung aso, dahil sa virus, mas maganda kung kukuha kayo, mas matandang aso na. Medyo hindi na puppy kasi mas mataas na ang resistensya no, at malamang may bakuna na yon. Huwag kayong kukuha na wala pang bakuna, lalo na kung kulang ang bakuna. Hanggat maaari, kompletuhin niyo yung bakuna para hindi po maulit yung senaryo. Napakasakit <clears throat> mawala ng mahal. Siyempre habang tumatagal yan, napapamahal na sa ating mga alaga natin. At ang pagkuha at pagkakaroon ng bagong alaga, napakalaking responsibilidad yan. Pwede niyo pong sumahin kung kaya niyo na bang bigyan ng panahon. Kasi minsan, aminin man natin o hindi, may mga time talaga na minsan namamatayan tayo kasi nagkulang tayo ng time.
Hindi natin binigyan ng pansin. Baka mamaya may dinadaing na yung alaga natin, hindi natin napagtuunan ng pansin. Kaya akala natin okay lang. Nung nahalata na natin, grabe na pala. Minsan may mga ganong senaryo. So tingnan natin yung sarili natin kung handa na ba tayo sa bagong alaga. Hindi lang financial ang pinag-uusapan dito. Minsan, kailangan din natin ng time. Tingnan natin, <clears throat> nasa kalagayan na ba tayo na mag-alaga ulit? Kasi yung iba kasi, ang sabi, basta may pera ka na, pambili, pwede. Pero hindi ganun yun. Kailangan, nasa kalagayan na yung financial mo, puso mo, isip mo. Kasi kung yan ay hindi ready at kumuha ka ng bagong alaga, baka maulit lang yung senaryo at mas lalo kang ma-depress, ma-stress. Kaya doon sa mga ka-Shih Tzu natin, huwag kayong mag-alala doon sa mga nakadarama ng hanggang ngayon malungkot pa rin sila. Hindi po kayo nag-iisa. <clears throat> Normal po yan sa mga fur mom, fur dad na nawala ng anak, ng kaibigan. Kaya sana doon sa mga iba naman na nangangantyaw, kapag mayroong nakakita, kasi yung ilan sa mga kilala ko, kinakantyawan kapag iniiyakan yung alaga na namatay. Ang reason nila, aso lang naman yun eh. Tapos yung iba pinapa-incremate kasi gusto nila mabigyan ng magandang libing. Mahal daw, ginagastusan, masyado na daw OA. Kung ginamit daw sa ibang bagay, hindi kasi ganun yun eh. Nagmahal ka eh. Ang pagmamahal naman kasi hindi naman yan sinabi na porkit hayop yan, eh, hindi mo sila tatratuhin, hindi mo sila pagpapakitaan ng pag-ibig. <clears throat> Kahit nung panahon ng Bible eh, iniutos ng Diyos na bigyan sila ng pahinga, huwag silang abusuhin, di ba? Pakainin sila ng tama. Meaning, kahit nung panahon pa ng Bible, gusto ng Diyos na magpakita tayo ng kabaitan at pag-ibig dun sa mas nakakababang mga nilalang. Kaya normal lang talaga na <clears throat> malungkot tayo kasi minahal na natin sila eh. So, doon lang sa mga ka-Shih Tzu natin na kukuha ng mga bagong alaga, siguraduhin niyo po yung kalusugan ng kukunin ninyong alaga. Magtanong po kayo lagi sa mga mas makaranasan para hindi po maulit yung ganong senaryo. So, sana doon sa mga ka-Shih Tzu natin na kung baka may makapanood dito na naisa sila kasi Namatayan sila. Huwag po kayong mag-isa, iwasan niyo pong magsolo. Maghanap po kayo ng kausap ninyo. Kung gusto ninyo, kung meron kayong mga tanong, pwede po kayong mag-message dito sa ating page, yung Sapporo PH. Kung may mga tanong kayo na kung nag-aalangan kayo na kumuha, pwede naman namin kayo na i-guide kahit paunti-unti. Pwede namin kayo bigyan ng mga ilang tips kung paano kayo makaka-move on. Kasi hindi lang to usapin ng basta pagbili na lang ng mga alaga nating Shih Tzu. Yun. Hindi lang basta ganun yun. <clears throat> So may iba pala ako. Doon sa mga Shih Tzu po pala natin na tumatawag sa atin, nagtatanong kung merong promo kasi gusto nila na mauna sila. Pasensya na po kasi itong nakaraang taon, <clears throat> konti lang po kasi yung mga na-breed natin. Kaya hindi tayo nagpa-promo. Sapat lang. Kasi iba, matagal na nilang order yun eh. Kumbaga, advance nilang in-order. Kaya naman, nung nanganak yung mga aso natin, may mga may-ari na. Pero pwede po namin kayong pagbigyan. Pagbigyan naman. Pero papakita ko yung pairing kasi ito yung target ko itong taon na to. Pairing nito na yan, ni Dollar at saka ito yung female. So yan yung pairing ko. So project ko na maglabas ng white. So ang bentahan namin yan <clears throat> nasa 45, 50, 60. Yan ang bentahan ng magiging anak yan kapag ito yung pairing. So dun sa mga gusto rin magkaroon ng white, kasi may ilang mga ka-Shih Tzu tayo na nagme-message eh, na gusto nila magkaroon balang araw ng white. Pwede ako magbigay ng siguro dalawang slot. Bibigay natin siya ng 15K pero hindi pa nabibreed. Advance kayong magbabayad ng 15K. So dalawang slot dyan sa itong pairing. Tapos kung meron pa kayong ibang gustong pairing, kasi ito naman nasusunod ko na pairing. Yan si Marshall tsaka ito. So yan yung pairing naman na gagawin ko, ipa-project ko. So magandang pares din yan para mga premium quality yan. So pwede rin ako magbigay dito ng dalawang promo. 15,000 natin siya ibibigay.
At pero sagutin niyo yung ano ha, yung mga bakuna nito. After ng release, sagot din ninyo yung transpo kung malayo kayo, kung kami maghahatid, sagot niyo yung transpo, sagot niyo yung bakuna kasi aso niyo yun eh. Kasi di naman natin siya ibibigay sa talagang presyo niya. Kumbaga, advance lang kayo nagbayad ng 15,000 para makuha ninyo yung promo. Yun ang promo natin. Bibigyan natin siya ng mura, pero wala pa yung breeding natin. At saka, doon sa ma-interesado, chat niyo ako kung ano yung hanap ninyo, male or female. Tapos pag-usapan natin kung paano ba kung female ang inaantay ninyo tapos male ang lumabas, so ano yung sistema, kung pwede bang ilipat na lang sa male yung kukunin or mag-antay kayo ng next breeding hanggang sa magkaroon kayo ng female. So i-chat niyo ako doon sa mga ka-Shih Tzu natin. Kasi hindi naman po tayo naniniwala ko sa kasabihan na kung binigay din sa'yo ng maluwag noon, pwede mo rin ibigay ng maluwag. So gusto din naman natin na makasabay ilan sa mga ka-Shih Tzu natin sa <clears throat> pag-develop ng kanilang breeding. Yung mapaganda pa nila yung mga breed nila. So natutuwa din ako kasi may mga ilang ka-Shih Tzu tayo na magaganda na rin yung mga Shih Tzu nila ngayon. Nakakatuwa yun. At hindi ko sila tinitingnan as kakompetensya. Natutuwa ako dahil natututo sila dahil sa tulong natin. Sabi nga, mas maligaya ito yung nagbibigay kaysa sa tumatanggap. So maligaya magbigay ng mga tips, ng promo, pero hindi po natin laging pwedeng magbigay ng promo at promo kasi yung materialis po natin medyo mataas. Doon po sa nagtatanong, <clears throat> magkano yung naging puhunan namin sa stud pa lang kay Marshall, ang naging puhunan namin dyan 60. Kay Dollar 130 ang naging puhunan namin dyan dati. Kaya yung iba, naghahanap sa atin ng 5,000, wala po talagang ganun. Yung mga binibreed po natin, talagang mataas yung materialis na ginagamit natin. Hindi naman tayo nag-breed ng basta mag-breed lang. So, selective breeding naman po ginagawa natin. So, yun lang sa mga ka-Shih Tzu natin. At pasensya na kayo dahil di na tayo nakagawa ng mga video natin. So, baka sa naubusan na tayo ng mga content eh. Sige, yun lang muna.